Magandang araw sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating munting channel. Bago tayo magsimula sa pag-uusapan natin dito sa topic natin, ay hayaan niyo muna sanang magpasalamat ako ng maraming marami sa lahat ng mga subscribers at patuloy na mga tumatangkilik sa ating munting channel. Sana po ay panoorin ninyo ng buo itong ating video o ating topic na pag-uusapan para sa lahat ng mga nagnanais na bumuo ng solar power system. Mahalagang mahalaga na malaman ninyo o malaman natin kung ano-ano yung mga kailangan o requirements sa pag-build up ng isang solar power system. So, kung handa na kayo, ay simulan na natin yung ating topic. Makikita ninyo sa inyong screen ang isang solar panel, isang miniature solar panel. Actually, pinili ko na ito na lang yung gamitin, although meron akong malaki na panel. In the first place, functionality wise, parehas lang naman. So, mas madali pang ipakita ko sa inyo, no? Anyway, for demonstration purposes lang naman itong ating gagawin. At kaya ito na lang yung napili ko na gamitin. So, moving forward, balik tayo dito sa ating pinag-uusapan na solar panel. Bakit mahalaga at kailangan nating malaman muna kung ano ang basic function o gampanin ng isang solar panel kapag magbi-build up tayo ng solar power system? Well, basically, syempre, dapat malaman natin yon kung ano yung specifications, parameters ng isang solar panel na gagamitin natin. Okay, simulan natin dito, no? Sa panel na to, makikita ninyo, no, marami kayong makikita mga square o rectangular na dark blue. Okay? Yan ang tinatawag na PV cells or photovoltaic cell.
Yung bawat cell na yan ay nag-generate ng specific voltage, actually ranging from 0.5 to 0.6 volt. Okay? So, baybayin nyo maigi. Sana maging matyaga tayo sa panonood at pag-unawa ng ating pinag-uusapan. Itong PV cells na to is a light sensitive device. Semiconductor device din kasi itong PV panels natin. Kung lalaliman pa natin actually yung pag-aaral, itong PV panels na to ay may mga layers pa yan. Meron tinatawag na P and N-type region at meron yan junction na katulad din ng diode at ng power transistor, since parehas naman silang semiconductor. So, going back dito, gaya ng sinabi ko na ito ay isang light sensitive device. Bakit? Kapag ka naka-sense or naka-receive ng liwanag from solar or from the sun or from whatever na pagmumula ng isang liwanag, ito ay nagge-generate ng voltage. Gaya ng sinabi ko, ranging from 0.5 to 0.6 volt ang bawat PV cell. Okay? At ang bawat PV cell na yan ay merong combination ng connection na tinatawag. Meron tayong dalawang uri ng connection, series and parallel. Ito combination to. Series and parallel combination. Itong PV cells na to. In order for us para ma-meet yung required voltage at yung required current na kailangan ng isang PV panels. Okay? So, kapag ka may nasira, let's say nasira yung isang cell, eh wala na. Tapon na yan. Hindi na natin mapapakinabangan dahil unrepairable naman to eh. So, yun, kailangan nyo maintindihan. Now, kung inyong mapapansin, merong 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 6, 24 PV cells ang nasa panel na to. At ang specifications nito ay nandito nakasulat sa likod. Yung I wish nakikita nyo, no? Yan. Basically, ang tinitignan ko at kinukonsider ko rito ay itong mga parameters na nakikita. <clears throat> Mapapansin ninyo, yung kanyang maximum power, no? Yung kanyang Pmax, yung kanyang voltage, which is 6 volt, yung kanyang current, which is 0.633 amperes. Itong specifications na to, mahalaga ito na tinitignan ninyo. Kung bibili kayo ng isang panel, tignan ninyo. Usually naka-printed to at the back. O minsan sticker, katulad nito, sticker lang, no? Titignan ninyo yan para malaman ninyo kung anong specifications or parameters nung PV panels na bibili ninyo. Bakit? Eh kasi doon nakasalalay eh. No? Doon nakasalalay sa power ng isang PV panels kung gaano ka taas yung power base doon sa requirement na gagawin ninyo o yung i-build up ninyo. So gaya ng nakita ninyo, no, at merong nakasulat dito yung kanyang parameters. Now, may papansin ako sa inyo, meron ditong 6 volt, no, na kanyang maximum voltage, at meron tinatawag na VOC pa, no, yung open circuit voltage na 7.2. Ano to? Ito yung pinaka maximum power voltage ng panel na to. Kung paano, papakita ko sa inyo mamaya. Paano natin makukuha yung 6 volt na yan at 7.2. So, matyagaan nyo sanang <laughs> subaybayan, no? Itong ating pinag-uusapan. Now, balik tayo dito sa ating panel. So, itong PV panel na to, no? O solar panel na tinatawag, may iba't ibang size to, no? So, doon sa size na yon, doon pa lang makikita na natin kung gaano kalaki o kataas ang wattage nun. Depende kasi yan sa number of PV cells na nasa loob ng isang panel, no? At kung kayo ay mag-build up, let's say, ang bi-build up ninyo na solar power system is 12 volts, dahil ang gagamitin niyo yung battery bank ay 12 volts. So, make sure na yung generated voltage ng PV is mas mataas kaysa dun sa inyong battery. Normally, no, typically, ang Isang PV panels ay merong iba't ibang generated voltage yan, o yung total generated voltage. Ito, in this case, 6 volt, no? Doon sa mga gagamitin natin sa mga household na pambahay, meron niyang 18 volts, no? Merong 30 volts, merong up to 50 volts usually, no? Up to 50 volts yung PV panels na o generated voltage ng isang PV panels. Doon natin ibabase yung gagamitin natin para sa ating i-build up na PV panels. Gaya ng sinabi ko kanina, ito ay isang light dependent device. Bakit? Ayun nga, kapag ka siya ay nakareceive ng liwanag, yung liwanag na yon ang nagpapa-activate sa kanya. At yung liwanag na yon ay ikino-convert niya into electricity. Okay? Amazing, no? <laughs> Alam niyo naman yung technology natin, ano? So, saan ko ba pwedeng maihalintulad itong PV cell? Halos kahalintulad ito nung tinatawag na LDR, yung Light Dependent Resistor. Yung LDR na yan ay nag-a-activate yan kapag ka nakaka-receive ng liwanag. Okay? Kapag ka naka-receive, yung karaniwang ginagamit na on-off switch yan, automatic on-off switch. Ginagamit yan sa mga solar ano, yung mga street solar, street solar light. Yan, merong LDR yan. Merong <clears throat> yan yung isa sa pinaggagamitan ng LDR. Halos doon kahalintulad yan. Kasi light dependent din yon. Ito light dependent din. Kapag ka walang araw, wala. Zero yan. Pero kapag may araw o liwanag na tumatama sa kanya, doon nag-enable itong mga PV cells na to. So, yun, mahalaga yan. Alam nyo, yung solar na yan, naging popular na rin yan, mga early 80s hanggang sa late 80s. Karaniwan, makikita natin yan. Alam nyo kung saan? Doon sa ating mga calculator. Ito, tulad nito. Kita nyo ba ito? Ayan. Yung calculator natin, ayan o, napapansin niyo. Meron siyang solar cell. Okay? So, yan solar cell na yan, yan yung nagiging backup. Just in case na nalobat yung ating calculator. Kasi actually, merong calculator na walang battery eh. Talagang Solar dependent lang siya. So kung walang liwanag, ayun, hindi mo magagamit yung iyong calculator. But in this case, ito may battery din to. So kapag ka in-on natin yan, on natin. On natin. Yan, naka-on na siya. So kahit na takpan ko to, halimbawa wala nang liwanag, still naka-on yan kasi nga may backup battery. Alam nyo, yung principle nitong solar na to, ay parang sa calculator lang <laughs> din. Yung calculator, merong solar cell at merong backup battery. Yung ating gagawin na solar power grid system ay merong solar panel, at the same time meron din backup battery. Okay? Sa mga susunod na video, pag-uusapan natin lahat ng basic parts na kailangan gamitin sa isang solar power grid system ay pag-uusapan natin kasi napakahalaga na maintindihan natin yung bawat pyesa. No, ano yung function, paano siya nagwo-work. Yung specifications, kailangan maintindihan din natin. So, going back dito sa ating PV panels, yun, gaya ng sinabi natin, para siyang calculator. Para din sa calculator na merong solar cell, at the same time may power bank na kung saan ginagamit yun. Yun yung pinaka main source ng, sa calculator naman, typically main source niyan yung battery. Backup na lang yung solar cell. Pero ako nakakita na nga ng calculator na walang battery, meron lang solar cell. Ganon din sa bahay, no? Actually, pwede. Pwede naman na wala talagang battery bank eh. Pag-uusapan natin yung detalye sa mga susunod na video, pag-uusapan natin. Pwede yon, no? Talagang panel lang, tapos power inverter, oh, go na yon. Pwede na yun. Kaya lang, syempre may disadvantage yun. Gaya ng sinabi ko, pag-uusapan natin yan sa mga susunod nating video. So, yon. Kaya mahalaga, no, na bago bumili ng isang PV panels, nakapag-design na kayo, nakapag-decide na kayo kung ilang watts ang kailangan ang gagamitin ninyo at kung saan intended ang paggagamitan. Hindi dapat bibili lang ng bibili o basta bumili lang. Bili akong ganito, bili ako ng power inverter na mataas, pero ang solar panel naman ay mababa. Okay? O bibili ako ng sobrang taas ng panel pero yung power inverter naman ay mababa, ang power bank ay mababa. So, yun, pag-uusapan natin yan sa mga susunod na video. Okay, balik tayo dito, no, sa likod ng panel. Gaya nung pinakita ko kanina, no, ito yung mga kinukonsider ko, basic na kinukonsider ko kapag bibili ng isang solar panel. Yung kanyang Pmax o yung kanyang maximum power. In this case, sa solar panel na to na maliit ay 3.8 watts. Ito ay ginagamit lang naman pang charge ng mga battery ng cellphone, battery ng mga Bluetooth speaker, something like that. And then yung kanyang VMP o yung kanyang maximum voltage, no? Maximum voltage which is 6 volt. At yung kanyang current, no? Current at Pmax. Ito ay nagdo-draw ng 0.63 amperes or 630 milliamperes. At yung kanyang open circuit voltage o VOC na tinatawag is 7.2. At yung kanya namang short circuit current ay 0.638 amperes or 638 milliamperes. Mahalaga na malaman natin itong specifications na to. Ngayon, papaano ba natin makukuha yung 6 volt o yung 7.2 volts and 3.8 watts? Gagamit tayo ng tinatawag nating Ohm's law. No, yung basic computation. Hindi naman masakit sa ulo. No? Simpleng computations lang. So, again, pakita ko sa inyo. Diba, gaya ng sinabi ko kanina, yung bawat PV cell ay can generate from 0.5 to 0.6 volt, no? Let's say, assume natin kasi itong PV cells na to are connected in series and parallel combinations. Okay, gaya ng nakikita ninyo, no, doon sa ating panel, no, it composed of 24 PV cells. So paano natin, gaya ng sinabi kanina, paano natin makukuha yung 6 volt or 7.2 volt? Gagamit tayo ng simple computations lang, no? Since itong PV panel na to ay connected combination with series and parallel connections, so let us assume yung first 12 PV cells ay i-connect natin ng series.
Like, gaya na sinabi ko, yung bawat cell ay maaaring mag-generate from 0.5 to 0.6 volt. So, let us assume, dun tayo sa nominal muna, nominal generated voltage, which is 0.5. So, since connected in series yung 12 PV cells, compute natin. No? Simple lang, 0.5 times natin sa 12 PV cells is equals to 6 volts. Yon. So, nakuha na natin, no? Na 6 volts. Combination niya ng series. So, since dalawang set, yun natin dalawang set yan. So, nakaparallel yung dalawang set. Still, pag parallel, ang voltage is the same. But the current is mag-a-add yan. Same thing with sa power. Ang power naman, always, series or parallel, nag-a-add yan. Now, nakuha na natin yung 6 volt. Eh, ano yung 7.2? Yung VOC. Bakit merong 7.2? Kasi nga, yung PV cells natin ay posible na mag-generate from 0.5 to 0.6. Actually, depende yan. You know? Depende yan sa intensity ng liwanag na nare-receive niya from the sun. Okay? So, ilagay natin doon sa maximum generated voltage per cell, which is 0.6. Since 12 yan, okay, 12 yan, yung ating PV cells, yung per set muna, 0.6 times natin sa 12 PV cells, that is 7.2. Yun yung nakita natin kanina sa likod ng panel, no? Nakasulat doon sa specifications na 7.2. Yung 7.2 na yan, yun yung VOC, ano? Yung open circuit voltage niya na wala pang load. Okay, posibleng bumaba yun ng konti dahil kapag ka may load na, which is yun nga, 6 volt. Remember, no, yung ating panel ay, gaya ng sinabi ko, light dependent. So kapag ka mataas ang intense ng liwanag, talagang may generate niya yon, yung voltahe na yon. Pero kapag ka dumidilim, alam naman natin yung panahon, no, nagbabago, minsan didilim, magiging maulap or what, bumababa yan, bumababa yan. So, yun yun, <laughs> no? Nagbabago kasi nga light dependent device to eh. So, nakuha na natin, no? Eh, paano nakuha yung 3.8 watts? Ang pag-compute naman nun, simple lang din naman, no? Ang formula niyan is power is equals to V o voltage times I or current. So, ang current natin, kung natatandaan ninyo ay 0.63 o so 0.63 amperes times natin sa voltage na 6 volt times 6 volt. Kinuha natin yung nominal voltage lang, which is 6 volt.
3.78 or 3 point, nearly round off natin is 3.8. Yun, sana ay naging malinaw sa inyo yung ating naging topic. Kung meron kayong katanungan or comment, any comment, pwede ninyong i-leave yung comment niyo dito sa ating video at sisikapin natin na yun ay masagot kung meron kayong katanungan. At kung meron pa kayong gustong ibang topic na pwede nating talakayin, leave nyo lang din sa comment section at sisikapin po natin na yun ay matugunan, no? So kung nagustuhan ninyo yung video natin, itong ating naging topic, eh, sana paki-like and share na lang, at sa mga bagong manonood natin dito na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe at i-hit nyo na rin yung notification bell para kayo ay ma-notify at ma-update sa mga susunod pa nating video na i-upload. Hanggang sa muli ay nagpapasalamat ako ng maraming marami sa lahat po ng patuloy na sumusuporta sa ating channel. God bless po sa inyong lahat.